May kwento ako sa inyo. Kwento ko sa inyo yung history ng ano ba yun? Kasi first time ako mapapunta sa school nung nakipag-argue talaga ako sa isang teacher. Panganay ko. Grade 12 na siya graduating. Biruin mo simula grade 1 hanggang makagraduate ng senior high, hindi ako nakipag-argue sa kahit anong teacher, sa kahit sinong teacher. Siya lang. Kasi alam mo kung anong ginawa niya? Pinatayo niya yung anak ko ng almost 45 minutes sa harapan. Sinigaw-sigawan niya na naririnig ng katabi nilang room. Sa dalawang katabing room. Kaliwa at kanan na room. Naririnig ko paano sigaw-sigawan ng anak ko. Nakatayo ang anak ko habang umiiyak. Walang sakit bilang isang magulang na mabully yung anak mo ng gano'n tapos ang teacher pa. 45 minutes. Umiiyak yung anak ko sa harapan, nakatayo. Pinagtitinginan ng mga katabi niyang room sa mga estudyante doon. So, hindi nagsumbong yung anak ko. Yung mga kaibigan niya, mga kaklase niya nagsumbong sa akin. So, ako, pumunta ako sa school. First day ako pumunta sa school, kasama ko anak ko. Kasi nakita niya akong pumunta. So, andoon siya. Hindi naman nakita. Kasi nga bihira magturo, hindi nagtuturo yung teacher nito. Tapos ang kapal pa ng mukha pagsabihan yung anak ko na hindi deserving yung nakuha niyang grade sa cards. Actually, wala naman akong pakialam kahit ibagsak niya yung anak ko eh. Basta yun ang nararapat na grades para sa anak ko. Hindi siya gumagawa, wala siya pinapasa, bagsak sa mga exams. Basta karapat dapat, wala akong pakialam eh. Pero yung sinigaw-sigawan niya yung anak ko, pinahiya niya, below the belt yung mga sinabi niyang words. Tapos pinagtatawanan ng mga kabilang student. Dalawang rooms ng mga student nun. Hindi mo nabubulian ako sa school dahil sa teacher. Kaya pumunta ako, unang punta ko wala nga. Kasi hindi nga daw nagtuturo yun. Mag-iin lang tapos babalik pag uuwi na. So, inabangan ko talaga siya from 1:30 to 5, almost 6. Andoon ako sa school talaga, inaabangan ko siya makita. First day, hindi ko siya nakita. Second day, bumalik ako, di alam ng panganay ko uli. Ako lang. Saka yung yun nga, yung bunso namin. Pagkasundo ko, diretso na kami sa school. Hindi ko uli nakita. Hindi mo talagang dalawang araw na, hindi ko siya nakikita. Dalawang araw na. Ibig sabihin talagang hindi nagtuturo yung teacher. Pangatlong araw, medyo na-late kami ng punta kasi nga namili pa kami ng mga kailangan ng bunso ko sa school. So, Almost 5 na yun. Nakita ko siyang halos papalabas na ng school. So doon talagang nakita ko siya, nilapitan ko talaga siya. Tapos, sinabihan ko talaga siya na, sabi ko kung naaalala niya ako, na ako yung mama ni Ashlyn. Tapos yun, kinausap ko siya, ganyan, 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 ganyan. Siyempre, hindi ko na sasabihin kung anong pinag-usapan namin dito, kung anong klaseng argue. Basta ang pinpoint ko dito is, binully niya yung anak ko. And then, bilang nanay, syempre, hindi naman tayo papayag doon. Kasi anak ko, strong yan eh. Hindi nagsusumbong. Kaya niya yung mga laban niya sa school. Hindi ko yan tinutulungan. Kahit nababasa ko pa sa cellphone niya yung mga nang-aaway sa kanya, sa mga ano sa kanya, sa mga cellphone, nalalaman ko may nang-aaway sa kanya. Kasi lagi yan, pinagtitripan niya na kahit na sino. Kasi nga maarte, magaling manamit. Tapos, maganda kasi yung ano niya, sapatos lagi sa bag, kaya nabubully siya ng mga batang hindi ko alam, basta ganun. Yung kahit wala ka namang ginagawa, nabubully ka. Kaya niya yun, kaya niya yung mga ganun, kaya hindi ako nag-worry sa kanya kasi kaya niya pagtanggol sarili niya. And strong yung anak ko. Kaya niya kung paano labanan yung mga ganyang bata. Kaya alam na alam niya yan. Itong teacher lang talaga na to ang alam ko naman kaya niya i-handle yung mga ganyan, pero hindi, as a nanay, hindi ko talaga maatim na hayaan yun na gano'n na nangyari sa anak ko. Ayun, first time lang nakipag-away talaga ako sa kanya, pili mo teacher, nakikipagsigawan sa nanay. Siya ang unang sumigaw talaga sa akin. Tapos nung huli na, siyempre na ano niya din siguro na mali yung ginawa niya. Siya na yung nagbaba ng voice and then tapos na kami mag-usap. Hindi ko na pwede i-share sa inyo yung mga napag-usapan namin, but pwede ko lang i-share is sinabihan ko siya na yun nga, bakit sinabihan niya yung anak ko na hindi deserving sa grades. Kasi ang grade ng anak ko sa iba niya mga subjects, 98, 97, 95. Siya lang yung nag-iisang 92. Actually, dalawa naman silang 92. But yung yun kasi, tanggap yun ng anak ko kasi alam niyang mababa siya doon sa exam doon. Doon lang sa isang teacher na yun na hindi nagtuturo. Tapos nagsisend lang ng mga gawain sa GC at iaral daw kay CC, iaral daw kay Gemini. Tapos gawa na lang daw na kung ano-ano, tapos mag-aral doon para pag sa exam okay ang score. Nakakapikon. Tapos sasabihin niya yung bata ng gano'n. Hindi naman niya na-analyze yung bata kung marunong ba o hindi. 'Di ba? Tapos tuturuan niya yung mga bata mag-CC. Siya lang ang teacher na kilala kong ganun. Sabi ko sa kanya, bakit niya sinabi yung anak ko na hindi deserving? Sabi ko ngayon, I-analyze mo yung anak mo, pa-examine mo on the spot, tapos check mo on the spot, walang review-review, and then check right away. Tingnan natin kung anong score para makita natin kung anak ko ba talaga ay nag-aaral. Kasi ako gusto ko din talaga naman makita. Ngayon, yung score na anak ko doon sa exam na binigay niya na on the spot, iilan lang yung mali. Iilan lang talaga. Tapos sabi ko sa kanya, sige, para po mawala yung agam-agam sa utak ninyo na hindi deserving anak ko, pag-reportin ninyo ng mahirap, nang siya lang mag-isa. Para malaman ninyo kung hanggang saan yung utak ng anak ko. Ako mismo na nanay, nagsabi sa kanya gano'n. Although alam kong medyo, ano yun, na tinuruan ko yung teacher sa kung anong gagawin niya o minanduan ko. Basta ganun. Na ano na ako eh, parang nadala siguro ng bugso ng damdamin ng bilang ina. Kasi ikaw yung anak mo, pinagtatawanan ng mga bata, dalawang section, nakatabi, pinagtatawanan yung anak ko. Kalat na kalat sa buong school na hindi siya deserving. Ngayon, kaya pinag-exam ko at pinag-report ko para makita din ng mga bata ngayon na deserving naman yung anak ko sa grades na nakukuha niya. Talagang sadyang hindi lang nagtuturo yung teacher niya. At alam din naman doon sa school, hindi nagtuturo. Hindi mo tatlong araw papunta-punta sa school, di ko nakita. Halatang talagang, talagang, talagang totoong hindi nagtuturo. Tapos yun. Isang subject lang naman siya. Kung tutusin, kaya naman ihabulin ng anak ko yun sa ibang subject na matataas. Hindi naman talaga siya ganun na nakakaapekto. Kasi 92 pa rin naman. Makakaakyat pa rin siya ng with honor. Wala lang, bilang nanay din kasi hindi ko din talaga kaya yung ganun. Tiisin. Tapos yun nga, nakagraduate yung anak ko at with high honor kasi matataas talaga siya sa ibang subject. Yung isa lang yun talaga yung mababa. Hindi pa siya nagtuturo. Wala lang, naikwento ko lang. Para lang may babalikan yung mga anak ko. Kasi talaga itong YouTube channel namin na to, ano to, parang, ang tawag dito, diary namin. Dito ko ilalagay yung mga nangyayari sa amin everyday. So ngayon nag-video lang ako ng ganito kasi gusto lang din i-share, saka wala kasing pasok, walang masyadong mai-video na everyday life namin. Kasi ang everyday life na ina-upload ko dito ay school life, then pamalengke life. Yun lang naman din kasi ang ginagawa namin dito sa buhay namin kasi hindi naman kami mayaman napupunta kung saan-saan. Sa pang diary lang talaga namin itong aming YouTube channel. So, kung nainip na kayo makinig sa akin, <laughs> eh, thank you, thank you na lang. Bye-bye na ito na. See you again next upload. Thank you!